Mukhang hindi lang basta-basta pictorial ito kundi isang moment sa kasaysayan ng showbiz. Pinagtagpo nga ang mga dalagang reyna ng industriya, Nadine Lustre at Kathryn Bernardo, sa isang fierce at fashionable shoot para sa isang sikat na magazine, na kanila ring ibinahagi sa kani-kanilang Instagram accounts. Marami ang napa-heart react at napa-comment agad, dahil hindi madalas mangyari na magsama sa isang frame ang dalawang powerhouse actresses na parehong namayagpag sa kani-kanilang love teams noon, JaDine at KathNiel. Pero kahit wala na ang mga yun, abay hindi naman nawala ang ningning nina Nadine at Kathryn. Sa totoo lang, lalo pa silang nag-flourish at nag-evolve bilang mga independent, empowered women na may sariling tinatahak na landas sa showbiz. Mga veterana na, mga award-winning pa, kaya hindi katakataka na ang pagsasama nila sa isang shoot ay agad naging trending. Ang mga netizen naman, kanya-kanyang hanash sa comment section. Morena Queens, the President and the Queen. Nice to see them in one frame, so iconic. Kung power at presence lang din ang basehan, panalong-panalo ang tandem na ito. Iba talaga pag pinagsama mo ang dalawang bigatin. Sana more collabs pa.